Uy, saan punta natin?
Eh, kumpare!
Ah, ano meron?
Birthday niya, di ba? Nakalimutan mo, di ba matagal ko nang pinaano sa'yo yan? Pinaalam?
Nakalimutan ko eh.
Mm. Okay na ba yung forma to?
May spotting tayo ngayon eh.
<laughs> Okay na ba?
Mm.
Okay na?
Pogi.
Ma?
Nakasapatos pa.
Oh, siyempre, birthday eh.
Ah, may sayawan doon?
Oh, ma? Wala. Alam mo namang, alam mo pag mga birthday, ha? Sus, kailangan pang itanong yan.
Pwede naman naka-short lang ah.
Bakit? Masama bang nakaganito?
Mm.
Ma?
Mm.
Hindi ako ano, ano? Hmm?
Ah, sige. Mm.
Barya? Kahit barya-barya lang.
Oh. Oh, aalis ka pa? Ano, aalis ka pa? Aalis ka pa ba? Ha?
Hindi na lang siguro, ma.
Ah.
Dito na lang siguro ako, ma.
Ah, dito ka na lang?
Mm. Chat ko na lang si kumpare o tatawagan ko na lang.
Ay, hindi, baka magalit si kumpare.
Hindi, sabihin ko na lang, pre. Baka hindi na lang ako makapunta kasi may kailangan ako dito sa bahay.
Ah. Ano?
<laughs>
Ah, sige. Sure ka?
Sure na.
Baka magbago isip mo.
Hindi, alam ni kumpare yan. <laughs> Madali lang makausap yan eh.
Ah.
Tatawagan ko na lang or chat-chat ko.
Ah, sige.
Mm.
Masarap?
Masarap.
Mm, sige. Mm.
Sige, tatawagan ko na lang. Ma, tawagan ko ha.
Sige, tawagan mo ha.
Oh, sige, mamaya tatawagan.
Kala ko aalis ka pa eh.
Hindi na lang siguro.